Okay, ma'am, sir, we are approaching to the entrance of uh, Kayangan Lake. So you know, aura-aura na po tayo ngayon. This is the picture taking area po, no? So yung nagpi-picture po sa kanila ay si uh, J R, yung ating uh, boat crew. Preparing na po sila ma'am, uh, sila na po yung susunod na pipicturean. So naglagay na po ng ang ano, ng maraming mga foundation, tsaka lipstick, tsaka <laughs> ayan na.
Hi! Hi! Kuya, makikita ba namin?
So yun na, uh, meron po tayong channel ano, pa, pa likes na lang po, pa subscribe na lang po.
Wow!
Uh, Buhay Tour Guide Vlog po.
Ah,
Yan.
Oh, very nice. Here?
Yun, yun po.
Yun.
Yun oh.
Ay, ang ganda, Ate May. Galing ni Kuya, oh. Na-edit siya.
So yan, oh. Next na raw po, next na raw po.
Ikaw, ma'am yun. Nakapila eh.
Uh, si Ma'am Yoli na po yung susunod. Ano? Yan po yung ating uh, birthday girl ngayon.
The birthday girl.
So, happy birthday!
Ganda, Ate May.
Galing mo, Ate May. Tinuruan ka ba?
Oo. Napag-aralan mo, ha? Humihinga ka ba? Paano dadayahin? Ganda.
So yun, ano? Ating boat captain, uh, si Makmak po. Makmak din niya, iga. Ayan, oh. Kapatid niya uh, Marvin. Ma'am, yung mga cup ninyo, ano yung pahawak lang ha, kasi medyo mahangin, baka malipad.
Oh, next!
Ha?
Next po.
Ay, nakapila.
Oo, yun ang
Kaya nyo doon sa dulo-dulo kaya?
Oo, ganda.
Ah! Oo, sa dulo. Di ba umabot ako sa dulo?
Hindi naka, hindi nakakaano.
Hindi, hindi. Panatag naman yung dagat eh. Tsaka pag nalaglag ka, andyan naman siya.
Kalmada na. Oo. Di, tsaka pag nalaglag po kayo, dyan lang naman eh.
Eh, yan lang, mababaw lang.
Hindi, pag nalaglag ka, kaya mo bumaba ka.
Oo nga, si Ate Tin nasa dulo din eh. Si Alena dyan lang.
Kaya.
Feeling ko dyan lang din ako.
Ako din, <laughs> dyan lang ako. Ayoko sa dulo.
Sa dulo. Ang ganda mo. Dati nakita namin ito sa picture lang.
Yes po, maganda.
Mm, wallpaper lang.
Oo, balikan natin ito next year. Huwag tayo magbago ng itinerary. Dito tayo ulit next year.
<laughs>
Ibang
Pero hanap tayo ng hotel somewhere.
Ano, pwede, actually sa Coron, Coron Island, hindi nyo, hindi nyo ito malilibot ng isang araw lang.
Hindi kaya.
Actually, three
Mga
Oo nga, ang
days.
three.
Mga three days.
dami, no?
So, kung napuntahan nyo na yung Kayangan Lake, Barracuda Lake, Twin Lagoon, tsaka Banol, marami pang iba na pwede nyo puntahan.
Ang Safari. Safari? Calauit. Calauit Island. Yung merong safari ba yun?
Yes po, po.
Oo.
Pwede naman kayo magkalawit sa Pari with, uh, with Black Island. Maganda rin yun.
Galing ni Alena.
Okay. Ah? No, okay, okay. Pininervous yan. <laughs>
Kinakabahan kasi nasa dulo.
Kinakabahan yan. Ano yung doon? Yun yung Kayangan Lake?
Yes po, pag ganun tayo.
Ah! Di ba ito yung nakita natin sa ano lang? Ang ganda, no? Alam mo, ang, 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 ang
Para tayo nasa, ano, Avatar or ano, ang tawag dito yung ah, uh, parang jungle.
ganda ng Pilipinas eh, no? Ganda ng Pilipinas kasi talaga.
Saan yung may diving dati? Red Bull? Parang
Shipwreck yun, di ba? Ha? Dala ka hat? I-post, yeah!
Oo nga eh.
<laughs>
Mamaya, may choreo naman.
Gusto ko yung naka-live. Paano ba yung naka-live? Ay na, yung ito. Ay, yung picture mo kahapon naka-live eh.
Yes po, po.
Gumagalaw.
Sa taas makikita yan.
Ah, okay.
Tapos, tapos parang gumagalaw yun yata.
Magalaw yun.
Yung mga gumagalaw.
Lahat gumagalaw. Lahat gumagalaw. Kaya mas gusto ko private boat. Nakakuha kami ng ballpen. Alisin mo sa likod mo na ano. Yan, oh, yan. Maganda rin si Jen, ah.
Oo.
Wala nang ano to, wala nang uh, wala nang signal. Wala pa may signal. Meron ba?
Alam mo, kahit po pinaaral na, okay na ako.
So yan, together. So yun po ano, mga tour guide. Uh, bali si uh, Mark, matagal po yan nagtrabaho sa ano, sa X T E. Kung uh, ano po natin dito sa Coron. Yan po yung uh, pinapaanohan ng mga I D picture, mga ganun.
Sabay, bakit tayo cellphone battery ka?
Yan, yan, yan.
Okay, one, two, three, smile. One, two, three. One, two, three.